Yo! What's up mga idol? So for today's video, dumating na yung order natin sa Shopee. So ito is solar ceiling light. So mag-unbox muna tayo ngayon guys, and then i-install natin kung effective ba ito or maganda talaga siyang gamitin. Okay, so check natin mga idol. So dalawa ito. Dalawang 300 watts. Yan. Unbox natin mga idol. Dalawa kaya laman nito? Parang ang liit naman. Ayun, so dalawa nga siya mga idol. Oh. Labas natin yung laman. Ito siya. Isa. Ayun, so ito yung kanyang mga solar panel. Isa. Tapos, dalawa. Ayan sila mga idol. Then remote. Remote. Saka solar panel stand siguro ito. Ayan. Then may kasama na rin siyang battery para sa remote siguro, and then mga screws. Yan. Yan ang laman ng box mga idol. Yan. So ito yung mga laman ng box. Testing, testing natin. Ayan, nag-on na sila. Auto. Ayan, nag-on na silang dalawa guys. So off natin. Okay naman siya.
Yun, so okay naman siya mga idol. Try natin itong i-install na dun sa ating paglalagyan. So, standby muna. Yun guys, nandito tayo sa rooftop. So dito natin i-install yung solar panel ng ating solar light. Ayan, dito natin i-install guys. Dito natin siya lalagay para makasagap siya ng araw. Yan. Tapos doon natin sa baba ilalagay yung mga ilaw. Second floor. Ayun siya. So itong wire niya na isa dito. Dito natin install. So hagdan ito guys. Ayan. Tapos yung isa naman dito sa may tapat ng ating pinto kasi madilim dito. Natin install. Ayan. Install na natin muna. Yung nandito muna. Yo, 1-0.
Ah, nagcha-charge na siya. Uy, may ilaw na tayo. So, charging na yan mga idol. Doon sa may rooftop ang kanyang solar. Ayan. Ang dumaan. So, install natin yung isa. Teka pala. Check natin muna. Remote natin. On. Oh, diba? Ilaw na dito. Oh. Off. Oh, yan na. Check. Install natin yung isa dito. Dito naman guys. Dito. Para dito sa may hagdan. Pababa. Yan, dito naman.
It wasn't really sad when they said goodbye. Or maybe it just hurt so bad she couldn't cry. He packed his things, walked out the door, and drove away. And she became the girl from yesterday. He took a plane across the sea, some foreign land. She stayed at home and tried so hard to understand how someone who I've been so close, he's so far away. And she became the girl from yesterday. She doesn't know what's right. She doesn't know what's wrong. She only knows the pain that comes from waiting for so long. And she doesn't count the teardrops. She's cried while he's away. 'Cause she knows deep in her heart that he'll be back someday. Yun, yun na. Yun na mga idol. Testing, testing. Ay, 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 ay.
Na-fix na natin yung ilaw sa second floor mga idol. So nandito ulit tayo sa rooftop para i-fix naman itong ating mga solar panel. Yan, so dito natin sila ilalagay. So kailangan natin siyang mai-fix dito para hindi siya tangayin ng hangin. Siyempre, pag bumagyo or lumakas man ang hangin, hindi sila tangayin. So gagawin na natin to ngayon guys. I-fix natin siya dito. Yun, so may konting problema tayo mga idol, no? So problema tayo kung paano natin ilalagay itong solar panel footings doon sa may taas. So wala kasi akong tornilyo nakasama dito. So gagawa na lang natin ng paraan. Bubutas na lang tayo dito. Siguro so sa part na to ng dalawa na kakasya ito. Itong ating tornilyo, then saka natin siya i-rivet doon. So gagawa na lang natin ng paraan guys. Kanina pa ako namumroblema dito eh. Yan, saka natin siya itotox doon. So magbubutas muna tayo rito. Butasan natin ng panibago. Kasi pag ito, lulusot eh. Saka maluwag yung ulo guys. Ayan oh, lumulusot siya pag dito natin siya ilalagay. Yung tornilyo na available sa akin. So ang gagawin natin is magbubutas tayo ng panibago siguro dito. Dito na lang sa dulo. Yan, dulo-dulo para may pwersa siya. Yan, saka natin i-ano doon, i-screw doon sa may semento. Okay sana kung ano yun, kung kahoy yun, kaya lang semento kasi kaya kailangan natin gumamit ng ano, ng tox. Yan, so gawin na natin mga idol. Yan, so nagawa na natin ng paraan guys. Yan mga idol oh. Yan, ganyan na magiging setup na doon. So dalawa ito. Yan, so bubutasan na natin doon guys sa may semento.
Screw na natin. Let's go. Yun. Install na natin mga idol. Ayan na siya. Oh. Yan, na-install na natin. So, kahit papaano hindi na siya basta-basta tatangayin ng malakas na hangin. Nasa natin. Ayun. <laughs> So, yung mga wire naman ang aayusin natin guys para naman maganda siyang tignan, diba? Yan, so matitesting natin kung gaano nga ba ka-effective yung mga ganitong technology. Kung sulit nga ba? Sulit nga ba o parehas lang din sa kuryente. Ayun, so mag-update tayo guys dito sa in-install natin na to. Ayan, so installed na mga idol. Oh. May ilaw na tayo rito, hindi na tayo mangangapa sa dilim. Ayun naman yung isa. So pag inilaw natin yan, may ilaw na dito. Then ito, ilawin din natin. Oh. So tetestingin natin ito mamayang gabi guys. Yan mga idol, so ganito kadilim dito sa lugar na to kapag ka walang ilaw. So syempre ganyan kahirap dumaan dito kung hindi ka pa magfa-flash ng ilaw ng cellphone mo, mahirapan ka nang dumaan dito. So ito naman siya, pailawin natin guys. Ayan. Oh, ayan guys. So lumiwanag na dito sa ating area. Napakalaking tulong nito mga idol. Makikita na natin yung daan natin. Hindi na natin kailangan na magsindi pa ng cellphone para makapag-akyat tayo rito. Sige, bababa tayo guys ha. Pakita ko sa inyo kung gaano kadilim dito. Yan, so pag umaakyat kami dyan, problema namin nun kapag ka walang ilaw, ganito siya kadilim oh. Tingnan nyo ha. Yan, oh.
Ganito siya kadilim. Yan, buti maliwanag na dyan kasi umilaw yung isa. Yan. So pag pinatay natin yan, ayan, napakadilim na dito guys. So ang ginagawa namin dito dati, pag umaakyat kami is cellphone ang gamit namin. Yan. So naisip ko na kaysa installan ko ng kuryente, why not kako na lagyan natin ng solar. Kaya umorder tayo sa Shopee guys ng solar. At yun nga, yun ang ikinabit natin dito. Ayan mga idol. Ayan. So itong solar na yan, dito ko siya in order. So buy one take one lang siya guys. 700 plus ang inabot kasama na shipping fee. Ayun. So kung ang pag-usapan natin is kung effective ba siya, syempre ayan, kita nyo naman guys, effective talaga siya. Oh, napakaliwanag na dito ngayon. So kung aabot siya ng, sabihin mo na na 12 hours, aabot siya ng 12 hours, sulit na sulit na guys. Kahit na 1 year mo lang siya na magamit. Sa 721 pesos, sulit na sulit ka na, di ba? Oh, yan. So ang function niyan is automatic siya. Pwede natin siyang iset ng automatic kapag wala ng araw. Yan, automatic na yan. Kapag sinet natin ng automatic, magbiblink siya. So kapag wala ng araw guys, automatic na siya na mag-on. And then ganun din sa umaga, kapag sisikat na yung araw, automatic na rin siya mag-off. So di ba napakaganda, di ba? Kasi hindi mo na kailangan na magsindi, hindi mo na rin kailangan magpatay sa umaga. Ayun guys, so yun lang. Kung para sa akin, sulit na sulit ito guys, kasi yun nga, napaka-effective niya dahil ito talaga napakadilim dito. Nakita nyo naman kanina guys, ayan oh. Try nyo rin ito guys, napakaganda nitong mga technology na ito kasi magkakaroon ka ng ilaw ng dahil lang sa sikat ng araw, syempre free. Ayun nga guys, so hindi na natin pahabain ang video na to. Salamat sa panonood ninyo, sa suporta ninyo. Hanggang sa muli, bye-bye!